May mga bagay sa bahay na di mo basta-basta pinapansin. Mga lumang gamit, kahon, sulok ng kwarto. Pero minsan, kung kailan mo to pinansin, doon sila nagsisimulang gumalaw. Si Mia, bagong lipat sa lumang apartment sa may Mandaluyong. Mag-isa lang siya, freelance artist, tahimik lang ang buhay. Perfect ang unit, mura, malapit sa grocery at malinis. Pero may isang bagay lang na hindi niya maalis sa isip. Isang lumang larawan sa ilalim ng lababo. Frame ito na may alikabok na kabaligtad. Walang pangalan, walang petsa. Pero may isang babae sa litrato. Nakatayo lang, maputi ang damit, at may malaking ngiti. Isusoli na sana ni Mia sa may-ari ng building pero, out of curiosity, nilagay niya muna sa estante sa sala. Pagkatapos ng ilang araw, napansin ni Mia na parang palaging nakatingin ang babae sa litrato. Kahit saan siya pumwesto, kahit pabaligtarin niya ang frame, may pakiramdam siyang may nakatingin sa kanya. Kinagabihan, habang nagpipinta siya ng bagong artwork, napansin niyang may ibang kulay ang lumilitaw sa canvas. Maputlang mukha, itim na mata, at isang pamilyar na ngiti. 2:00 ng madaling araw, may narinig si Mia mula sa sala. Tick, tick, tick. Akala niya gripo lang, pero pagtingin niya sa litrato, wala na ang babae. Umalis siya. Tumayo sa gitna ng sala, kinuha ang frame. Wala na sa loob ang larawan, blanko ang papel. At sa salamin ng frame, nasa likod niya ang babae, ngumiti. Sobrang lapit, sobrang lamig ng hangin. Ngayon ikaw na ang nasa larawan. Kinabukasan, wala na si Mia. Walang bakas, pero may naiwan sa sala. Isang lumang frame, nandoon na ang bagong litrato. Isang babaeng artist, nakatayo, maputla, at nakangiti.